Misteryosong balon. Noon din nga ay lumakad kahit na tanghaling tapat. Araw pagkatingkad-tingkad nakakapaso sa balat. Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw sa gitna ng kasabikan ay may balong natagpuan. Ang balon ay nakakaakit sa kanilang pagmamasid, malalim ay walang tubig, sa ibabaw ay may lubid. Isa pa rin pinagtatakhan ang nakita kalinisan, walang damot mga sukal, gayuningin ng halaman. Bunganga ay napakaganda, tigas ng marmol talaga, mga ginto'y makikita, may berdeng lumot pa pala. Kaya mahirap sabihin baloy walang nag-aangkin, ngunit saan man tumingin walang bahay na mapapansin. Si Don Juan ay nagwika, balong ito ay may hiwaga, ang mabuting gawin kaya, naglambitin at bumaba, ngayon din ako'y talian, ibaba ng dahan-dahan, lubid ay huwag bitawan hanggang di sinasabihan. Wika naman ni Don Diego, ako'y matanda sa iyo, kaya marapat ay ako. Kay ang itali muna ninyo. Ako ang siyang tatarok sa hangganan kung maabot, at kung may matalos, malalaman ninyong lubos. Si Don Pedro ay humadlang, wala ka ring karapatan. Pagkat ako ang panganay, nasa akin ang katwiran. Kung gayon, anang dalawa, ikaw ang siyang mauna, kami na may bahala na sa balita mo umasa. Nang itali ay nagbilin, ang hawak ay pagbutihin, at sa oras na tantangin, sa ibabaw ay taba, batakin. Tatlumpung di pa lamang ang nalusong ng panganay, lubid agad ng tinantang siya raw ay nananamlay. Tanong ng dalawa, himababa ay nakita, bakit takot na takot ka? Pamumutla mo'y ganyan na. Hintay muna, hintay kayo. Magpuputok ang dibdib ko, pahingahin muna ako, ang kwento ko ay ganito. Oh, hindi ko natagalan ang dilim na balabal, sindak at katakutan para akong sinasakal. Si Don Diego ay sumunod, nilakasan man ang loob, nagbalik din at natakot sa lalim na di matarok.
Sa amin ay ibalita, ano nga ba ang hiwaga? Sumagot din namumutla. Ewan ko, wala, wala. Sa lalim na walang hanggan, ang takot ko ay umiiral. Ang, at kung doon ay nagtagal, napatid na itong buhay. Sa ganitong pangyayari, bunso ay di mapakali. Paniniwala sa ang sarili, tiyak na may mangyayari. Nagtali na nga ng lubid at sa baloy napasilid, at ang baon sa puso't dibdib humanda sa masasapit. Pinawisan ng malapot kahit hindi natatakot, parang may itim na kumot at katauhay sa katauhay bumabalot. Malalim na ang narating, ang lubid ay sige pa rin. Si Don Pedro'y umiling, si Don Diego'y naninimdim. Umiling si Don Pedro, naiinip na totoo. Naninimdim si Don Diego, kapatid ba ay napano? Samantalang si Don Juan sa sindak ay lumalaban, pinipilit magkailaw ang mata sa kadiliman. Habang siya'y lumulubog, lalong ayaw na matakot, matibay sa kanyang loob na ang lihim ay matalos. Sa sarili nagwika, ano't aking pang ninasa na tuklasin ang hiwaga kung hindi rin magagawa. Ano man ang kapalaran, ito hindi ko uurungan. Ang malaking kabiguan ay bunga ng kaluwagan. Nasimulan ko ang gawain, ang marapat ay tapusin. Sa gawang pahimbinbin-binbin, wala tayong mararating.